Hello guys mga idol, welcome to my vlog.
Mga palayan. Naurhi hiya guys, mag-green pa hiya. Nahuli siyang itanim. Wow, itanim. <laughs> Yan. Siguro mga April, makukuha na hiya.
Ini na kera kuya ri ano, yan hin.
Ang buta iya.
Ano ko may dinhi kuya ri.
Dinhe, era balay ya balay.
Ano
Sana all may palayan, guys. Yeah, ma- matataba pa naman ayo, ya ano.
Eh, pagpakanina ibig sabihin,
Hindi ama. Mabugat. Malaman, malaman yung mga butil ng palay. Yan guys.
有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine。